Ang Pilipinas ay mayaman sa mga kwentong bayan at alamat na may kinalaman sa mga hindi nakikitang tao o mga supernatural beings. Ang mga kwentong ito ay bahagi ng malalim na kultura at tradisyon ng mga Pilipino na nagpapakita na kanilang pananampalataya at pagpapahalaga sa kaligasan, spirito at hindi pangkaraniwang mga nilalang. Ngayon tunghaya natin ang istorya ng isang taong nangangalang Artemio. Ano-ano ang mga pangyayari ang kanyang nasaksihan sa kanyang paglalakbay? Pakinggan niyo maingat ig mga kaibigan matatagpuan ang isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan dito karaniwang maririnig ang mga tunog ng araw-araw na gawain mga tao na nag-uusap manok na tumitilaok at mga kalderong tumutunog sa tahimik na baryo na ito naninirahan si Artemio isang binata na mahilig sa mga kwento ng kanyang lola tungkol sa mga hindi nakikitang nilalang isang araw nagdesisyon siyang maglakbay sa gubat upang patunayan ang katotohanan sa likod ng mga kwentong iyon Bago umalis si Artemio dala ang isang mahabang itak at isang patpat ay nagpaalam mo niya sa kanyang Lola Narda Artemio, anak, magingat ka sa iyong paglalakbay Marami ang mga nilalang sa gubat na hindi mo nakikita Huwag kang mag-alala Lola, mag-iingat po ako at alalahanin ko po ang lahat ng payo po ninyo Habang naglalakad si Artemio sa gubat, narinig niya ang iba't ibang tunog ng mga hayop at kalikasan Nila ba ito'y nagsasalita sa kanya? Dito palang iba na ang pakiramdam ng binata. Sa gitna ng kanyang paglalakbay, napansin niya ang isang malaking puno ng balete. Ito'y napakalaki na halos hindi kayang sukatin ng sampung tao. Lalo siyang nagulanta nang biglang lumipad ang isang napakalaking ibon sa kanyang harapan. Sobrang laki ng ibon na yon. Napakalapad ng kanyang mga pakpak. Habang nakitingin siya sa kabilang dako ng gubat, ay nagimbal siya sa isang malaking boses na parang nasa tagiliran niya. Hindi na kay Mix Artemio habang ang kanyang mga kamay at paa ay ayaw ng kumilos at sumunod sa kanyang utos. Pati ang kanyang lieg ay ayaw ng lumingon. Nagiging paralisado ang kanyang buong katawan maliban sa kanyang mata at utak. Hoy bata! Sino ka at bakit ka narito? Ano to? Isang taong napakaitim. Napakalaki niya. Tapos meron pa siyang tabako sa kanyang kaliwang kamay. A ako po si Artimio. Naghahanap po ako ng katotohanan sa mga kwentong narinig ko mula sa aking lola. Hmm, ganun ba? Ano ba ang kwento ng iyong lola at napasubo ka dito? Kung mo ba alam na mapanganib ang gubat na ito? A alam ko pero hindi kasi ako naniniwala sa mga sinasabi ni Lola sa akin. Mahilig kasi siyang magkwento sa akin ng mga kapre, duwende, inkanto at marami pang iba na nakatira sa gubat na ito. Kung ganun, alam mo ba kung ano ako, bata? <laughs> Iksagtong-iksagto ang dating mo. Wala pa akong kain. Uh, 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 hu Wag po! Sobrang takot ni Artemio sa kanyang nakita. Dahil sa takot, utal-utal siyang nakipag-usap kay Berto na isang kapre. <laughs> Nagbibiro lang, bata. Hindi naman talaga ako kumakain ng tao. Umupo ka sa sanga ng kahoy na yan. Marami kang matutunan dito, Artemio. Ngunit tandaan mo, ang respeto sa kalikasan ay malaga. Lumapit si Berto kay Artemio at nagsimulang magwinto. Marami ang hindi nakakaunawa sa amin. Ako'y tagapagbantay ng gubat at ang lahat ng nilalang dito. Iba kasi ang pananaw ng mga tao sa amin. Tama, hindi lahat na mga kapre ay may mga mababait katulad ko. Ngunit karamihan sa amin ay may magagandang loob. Totoo po ba? Bakit po sinasabing masama mga kapre? May mga tao hindi nakakaunawa sa amin. Pero kami nandito para tiyakin ang kalikasan ay nire-respeto at inaalagaan. Kailangan naming protektahan ito dahil dito kami nabubuhay. Tumayo si Artemio at naglakad silang dalawa sa pinakagitna ng gubat. Hindi talaga mawawala ang kaba ni Artemio dahil sa tagpong iyon. Habang naglalakad si Artemio kasama si Berto, nakita nila ang iba't ibang nilalang. Isang duwende, tikbalang, at isang magandang inkanto. Sobrang ganda ng inkantong iyon na para bang na love at first sight si Artemio sa kanya. Huwag kayong matakot! Kami nandito lamang upang pangkakin ng kalikasan kay nalagaan. Sobrang liit ng anyong tao na ito. Halos kasing laki lang ng mga daliri ko ang kanyang taas, ngunit ang bigote niya ay halos sumayad na sa lupa. Magandang araw po sa inyo, Ginong Duwende. Ikinagagala ko po na makatagpo kayo dito. Opo, ipapangako ko po sa inyo na aalagaan po napin ang kalikasan. Maraming tao ang naliligaw sa katotohanan tungkol sa ating kalikasan. Totoo yan. Ang pagkaligaw ng mga tao ay dahil sa kakulangan ng respeto sa amin. Nagsalita si Tikbalang. Pagpasensyaan niyo na po. Ang kagandahan ng kalikasan ay dapat ingatan. Ang mga biyayang aming ibinibigay ay para sa mga tao may respeto. Pagkatapos ng tagpuang iyon ay naglakad pa uwi si Naberto at iba pang mga nilalang kasama si Artemio. Inihati nila ito sa paanan ng gubat. Para makauwi sa kanilang baryo. Salamat po sa inyong lahat. Ipinakita niyo sa akin ang kahalagahan ng respeto sa kalikasan at sa inyong mga nilalang. Tandaan mo, Artemio, ang kalikasan at ay buhay. Idalang at ingatan mo ito. Ang buong baryo ay nagtitipon-tipon para sa pista. May mga awitan, sayawan at mga kainan. Sa pista ng baryo, ibinahagi ni Artemio ang kanyang karanasan sa gubat. Ang kanyang kwento ay naging paalala sa lahat na ang respeto at pagmamahal sa kalikasan ay importante. Para sa kalikasan at mga nilalang na hindi natin nakikita. Mula noon, natutunan ng mga tao sa baryo na igalang ang kalikasan at mga nilalang na nininirahan dito. Ang mga kwento ng mga hindi nakikitang nilalang ay naging bahagi ng kanilang kultura, isang paalala ng kanilang koneksyon sa kalikasan at espirito. Mga kaibigan, kung meron kayong mga kwento na gusto nyong pag-uusapan natin sa channel na ito, just send your messages through my email address at my Facebook account. Dito lang sa ang mga kwento ni Itay.